Ilang lugar pa rin sa lungsod ng Baguio ang walang kuryente. Isa na rito ang Barangay Tontogan kung saan residente rito si Marjorie na empleyado ng isang B P O company sa lungsod. Kaya naman alas singko pa lang ng umaga ngayong araw, November eleven, pumunta na ito sa Hotel Supreme para makapag-charge at makapagtrabaho.
Work from home kami. And since Sunday night, wala pa kaming kuryente. Iniintindi na lang namin kasi medyo mahirap din naman yung ginagawa nila outside.
Mula Navy Base, bumiyahe naman ng halos dalawampung minuto si Mary kasama ang kanyang mga anak. Anya, tatlong araw na silang walang kuryente.
Mahirap kasi line of communication. Tapos yung mga bata din walang ilaw kaya dito na lang kami mag-charge. Salamat sa mga nag-o-offer ng mga free charging kasi malaking tulong sa mga matagal mag, mag, mag-up na kuryente dahil nga sa gantong weather. Hindi lahat ma-accommodate ng Beneco. So, one at a time.
Kaya naman para matulungan ang mga residente, nag-alok ang Hotel Supreme Mall and Events Center ng charging station para sa lahat. Ito'y sa patuloy pa rin na pag-uulang dala ng bagyong Uwan sa lungsod. Ayon sa Benguet Electric Cooperative, pahirapan pa rin ang panunumbalik ng supply ng kuryente sa lungsod dahil sa dami ng mga napinsalang mga linya at poste ng kuryente. Nagsimula nang bumalik ang supply ng kuryente na sakop ng Feeder seven sa ilang bahagi ng Pico La Trinidad at ilang bahagi ng Central Business District. Sa ngayon, nasa halos eighty-two percent na ang may supply ng kuryente sa Baguio City habang nasa sixty percent na sa probinsya ng Benguet. Puspusan pa rin ang pag-aayos ng mga linemen sa mga posteng natumba dahil sa bagsik ng bagyong Uwan. Angel Arquero, R N G News.